Dito nga ho, nandito na kami sa destinasyon ng aming aarihan. Ito na ho, inarya na namin ang lambat. So napakahaba ho na yan, may sampung bantasan na ang inarya. So si Arvin ho, alias Bao, andyan sa una. Si Mitria ho, ang amin hong taga bato sa Pangulong. Si Marjon. Ayan ho, yan si Kato ng Maynila yan. So habang ho sila nag-aarya ng lambat, so tayo may ginagawa. Nagsisiga ho tayo ng ating iinitan ng tubig. Para naman ho, makapagkape at mainitan natin sikmura. Ayan mga katigasin. So ayan ho, ayan ho. Andito na ho kami sa parte ng Tablas. Ayan ho, ang Tablas ho. Napakalapit na ho na lugar ho. Daanan ho ng barko yan, nandini. Shout out sa mga taga-barko na dumadaan din eh. Napakadami nyo. Sana naman eh, huwag yung, huwag yung daanan ng aming lambat at para naman ay hindi magka-problema at hindi kami magastusan sa paghahayuma. Ayan, mga shout out na lang sa inyo, mga cargo ship. So mga cargo ship, ayan, dito dumadaan. So shout out, shout out sa mga kapitan, sa mga crew. So ingat tayo palagi sa paglalaot natin, sa paglalayag ninyo. Huwag kayo magsasawang manood ng aking video. Ayan, so sumisilim na. Lumubog na ang haring araw, napakaganda. Ayan. So lumubog na ang haring araw. Sana'y panatilihin namang laging mainit. Huwag naman sobrang init. So yung tama lang. Ay pag ulan-ulan minsan. So kasi kailangan ng ating mga magsasakayan. Hindi mawawala sa atin sa probinsya dahil ang probinsya ay kinukunan ng ating makakain katulad ng mga gulay at ng mga bigas. So shout out na lang at uh, shout out sa inyo mga ating mga farmers. Ayan po, habang tayo ay nagiinit ng tubig, namatay pala ho yung ating gatong. So basa yata ho ang uling. Ayan ho, wala ho nangyari. Magpapalingas uli tayo, didikitan ho na. Ito si Kapitan Huel ho, ayan ho. Shout out sa taga-Lalapia, shout out sa asawa niya, shout out sa mga anak niya. So shout out sa mga, yon, nakakaway ko yo. Huwag kang ngingiti, mabubungi. <laughs> So habang nagre-relax siya sa manubila kasi inaatras niya. So shout out sa iyo, shout out sa iyong pamilya, so shout out sa mga uh, anak mo. Ayan. Sa lahat ng anak mo, shout out, shout out. Ayan, sana ipagpalain kami ng Panginoon. Ayan, triple A. So Tigasin Vlog, so hindi natin makita sa ilalim. So ayan o, pag-aarya ng lambat dito sa Oriental Mindoro, napakalalaking hong mata niyan. Ayan o, ang mata ho niyan ay number tres at dos y media. So kadalasan po, mas marami ho ang yun, yun, yun. Mas, kadalasan ho, mas madami ang tres. Ayan. So napakalinaw ho. Napakalinaw ho. At sana ho ay ingatan kami ng Panginoon lagi sa aming ginagawa. Kaya ganyan ang pag-aarya ng tibog. So minsan naabot ho kami ng lakas din eh. So ngayon naman wala nang ano ng panahon, ayos na. So kaya Ngayon no, ay talagang uh, thankful naman kami dahil so napakadaming bird na lumilipad. Oh, wow! So shout out sa mga bird, ayan. So napakaganda naman tanawin ang ginawa ninyo. Ayan, maraming maraming salamat sa inyo. Bigyan mo kami madaming isda. Ayan. Yun. Shout out. Ingat kayo. Okay. So yan, napakahaba na ho ng natin ang narya. Ayan ho. Napakahaba na ho niya, na talagang napakahaba ho ng ating ano, gawa ng ang lambat ho natin ay nanghiram ho tayo sa kabilang tibog para lang humaba ang ating lambat. Para ho may bagay yung pag-arya natin. Kay Kuya Richie, oh, shout out sa pamilya Batad dito sa proper Bansud. Ayan ho. Sa kanya ho, ibang ano, yung sa bantasan kanya. Tapos yun sa atin yung eighteen bantasan. Ayan, yan. So ganyan ho, ang pag-update at pag-arya. So nilalagyan ho siya ng mga pataw gawa ng pag binangga ng isda para hindi siya lumubog. So may ano lang po siya, yung may pagitan, yung lalim niya. So dalawang di paput kalahati yung pataw na yon, yung pinakang lubid ng pataw na inaarya na yan, oh. Katulad niyan. Yan ay lubid. Di kung saan ho ay dalawang dipat kalahati lang yung lubog niya sa tubig. Tapos lambat na yung uh, diretso po sa ilalim na halos po ay limang dipa pailalim. Yan ho ang lalim ng lambat. So hapon na ho, ang oras na yata ho ay five thirty. So nasilim na, mag alas sais na ere. Ayan ho, ingat po tayo at in-update ko lang ho kayo. Update ko lang ho kayo sa aming pahuli. Ayan, so nagsama-sama na ang lambat oh. Wala na sa humon. Talaga naman. Lambat, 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 lambat. Yan. Diyan ho, nagkakaproblema, nagkakagulo-gulo. Pag halimbawa ho, pag halimbawa ho, nag, ano. Ay, wag! You know, you know, you know! Kuni, kuni, bin! Parang pag-ibig yan. Ayan, nagsasama-sama. <coughs> Ganyan lang ho talaga ang nagmamahal. Talaga hindi bibitawan. Yung lambat lang pre, umikot lang. <coughs> Ayan, ganyan ho ang pagmamahal. Napaka sobrang higpit kung kumapit. So kaya ho, pag bumangga ng, bang binangga ho ng isda yan, napakahigpit kumapit din yan. Ayan ho. Yan. So, okay, let's go. Okay, pre. Ba't para sa kanyang lambat na, no? Ayun, oh. Oh. Nakapapunta pa rin doon?
Yung kaya sa pataw.
Ha?
Ano pa rin sa pataw ay?
Eh bakit naka ano pa rin? Kasabit. Ayun, naarya na. Ayos na. Ayos na, pre. Ayun, nagduda ako doon sa nagsampay. Hindi naman pala. So, ayan na. Naarya na po uli.
Bango talaga niyan. Gawa nung labog-labog nung nakaraan. So yung gamit namin, oh, gamit. So yun, hindi pa naglilumingas gawa basa yung uling. So try huli natin. Ayan. Pas ng batak. O yan.
Laban na, laban.
Laban. So yan. Tamang dito muna tayo sa taas. Nangawil sila.
Nadala pa ta.
Ayan na. So talagang sana yan ang makahuli. Ilang kaalpas na yan. Iyot mo din. Mitrio. Yan. So isda na.
Saliwan. Gano'n ka mo ba nagasalita?
<laughs> Yan. So sana maisampa niya at gawa ng ha?
Paano ka business na naman yan?
Nawala na naman. Mm. Oh, ha? Ang laki.
Huwag niyo ilagay dyan. Yan.
Yan. Oh.
Sabi siya na yun yan.
Mm-hmm. Nadali ni Joel.
Tara,
Shout out sa pamilya niya.
eh.
Ayan.
Pwede. Basahan. Pwede, bigyan basahan. Yung basahan mo.
Okay.
May basahan ba ganyan?
Laki ng kanyang tugik. Ng kanyang jablo. Jablo, jablo, jablo. Sa may ulo.
Oh, taas mo na nylon, taas mo yung nylon.
Yan. Sa may ulo. Sa may ulo ang hawak.
Kita ko.
Dinakot na.
Balik niyo.
Yan. Baliin mo ang ulo. Itago mo sa pader. Aroy.
Ay, huwag niyo na hawakan. Huwag niyo hawakan. Hilahin niyo na lang ano. Hilahin na nylon. Yan, hilahin niyo na lang.
Yan na.
Pagpabalik.
Hmm. Puro ano lang, baba lang si Baday. Ang ano? Ano ng kawil? Si Mitrio. So si uh, Arvin. So tamang
Oh, shout out mas Kapanot.
panjablo. <laughs> Ayan, so si Kabao. <laughs>
Kabawi agad si Kapanot. Hindi siya makagawa ng kasalanan ngayon. Walang butbutan.
Wala daw butbutan. Paano ho?
Hindi rin ako makatulog.
Ang sarap ho ng tulog niya kagabi. Ay di nakahuli akong butbutan. Eh, inano ko, yung sinig, ah, simetria ho, kamanok.
May isa pa dito, mga kamanok.
<laughs> Simit ang gawa ho ni kagabi ni Katigasin ho ay naghuli ako ng butbutan, sinalo ko sa sigpaw.
Hindi tayo makatulog at baka tayo madali na naman.
Tapos ho ay nangyari, ay di ka ho nalubo yun. Itanabat ko sa mukha. Ay di, nangyari eh bumuga naman ng ano, bumuga ng tubig sa mukha ng tulog.
Kaya nga pala, hilahin ko na lang sa sa buwanga eh.
Kaya hindi tayo pwede matulog. Baka tayo may isa na naman.
Hindi daw pwede matulog, baka maisa na naman, nakaisa na si <laughs> Hindi na ho, hindi na, hindi na, hindi na.
Eh,
Natutulog na lang. Matulog na kayo, matulog na. Yan.
ay bakit ang barko na ipasaan yung hayop na yan?
Ayos na. Ay, pa Maynila yan. Ah, pa ano na yan, Romblon. Yan o, panibagong padawin na naman oh. Ang kanyang jablo. Yan, bagong dawin na naman ho yan. So, hindi natin update ho. Madami na ho yan oh. Ilang piraso na yan? two, four, six. Papitong piraso na, jablo.
Diablo. Oh, ka-Diablo.
<laughs> Kajablo.
<laughs> Diablo.
Ayan. So, sige ho, Will. So, yun oh, pusit natin oh. Pusit natin ay sampa sa may Pangawil na may pangawil. Ayan o. Pusit, ang laki niyan. Tingnan nyo. So naitaas natin. Kasi yung pangawil niya iniwan. So tayo nag-angat. <laughs> Tingnan nyo. Ang laki ng pusit. Ah. <laughs> Oh, yan. Pakalaking pusit ho niyan. Padawi. Yan o, anong huli? Diablo. Ang laki ng Diablo. Yan. Tingnan nyo. So, ganyan ang ginagawa. Diyan sa pang Diablo. So, nilalagyan ng pain. So, ganun din. Isda rin. Sila din. Sila yung pinapain din sa kapwa isda. Yan o. Katawan din nila yung dinadawi nila.
Kapwa dyan, kapwa Diablo.
Kapwa. Kapwa Diablo ang kinano, nilalagay sa kawil. So, para dawihin naman nila. Oh. Yan o. Oh. Pusit natin oh. Pusit natin oh. Yan oh, laki oh. Ang laki ng pusit. Yan. So tamang uh, ano na tayo? Two days na tayo dito. Gawa ng huli natin ay kakaunti kahapon. Dalawang mabilog at dalawang gulyasan lang ang nahuli kahapon. So ngayon, ayan, hindi pa na hindi pa namin nababatak. eleven o'clock pa lang yata ng gabi. So yan. Antayin nyo at update ko lang uli kayo sa pahuli namin do sa Tibog. So ito, tamang pagjajablo muna ang aming Kapitan Huwel. Yan na. So kape-kape muna, kape-kape. So yung dalawa, si Mitrio at si ano, tulog. Si R B, tulog din dito. Tingnan natin. Tingnan natin, picture natin, tulog eh. Yan o. Yan sa una, tulog yan o. Nakahiga. Yan, nakahiga yan. Ito, yung mga kakawil. So sobrang haba, thirty di pa. thirty di pa yung ano, gamit na nylon. So numero eighty. So yan, update ko kayo dyan sa ginagamit na pangawil sa Diablo. So siya yung ano, you know, liwit. Yung liwit na itim. Diablo dito kung tawagin doon sa Oriental Mindoro. So yan ang kawil. Malaki ang kawil niya, no. Nilagyan ng kapwa Diablo din na pamain. So may pabigat siya. Ayan, o. Yan, siguro naman sa, sa inyong lugar ay ginagamitan din ng uh, pabigat. Yung iba, ta- uh, tingga nilalagay dyan. Pero pwede na yan. Bumigat lahat lumubog. So, ayan, hagis natin. Kahit isa atin. Oops! Itataan na natin. Yan o, Diablo. Yay, yay, yay. Tangay.
Yan o, in-upload. Ano na, inarya ko na. So para mamaya, papatakin na lang ni Will. Oops. Yan, bali thirty di pa. So madyablo na. So masibad ngayon. You know. Arya. Yan na. Naghahintay ng pumupusit doon sa una, tulog. So yun, dalawa. Kasi maliwanag ngayon ang buwan, no? May buwan. Kaya hindi rin makapag-abang ng pusit. Kasi hindi din nalabas yan pag ganyang maliwanag ang buwan. So ito tayo, pugi. Ayan. So kasama tayo ng tibog. Ayan. So kakape si Kapuel, oh. Ayan, tayo lang natin. Ay, dawihan. So diadawihan din siya. So dumawi yung ano, kaya pala yung pusit na yan, dumawi lang din sa ano, pangjablo. Nakakagat din siya doon sa pain kasi may pain. So pag kumagat siya, dandahan, ang buti nga ginawa ko ano, dahan-dahan yung pag-angat doon sa kawil. So sumama, pag lagay ko sa gitna nung ano, pag-angat ko sa gitna ng yung pusit na yan, ng kawil, nas ko, ay lumaglag. Butit sa gitna na ng bangka, dyan na sa gitna ng bangka na lumaglag. Kung sa tubig wala. Hindi ano, hindi siya mahuhuli. So may may update ko ulit kayo, mga kaibigan. So ingat tayo lahat palagi. Paki-like and share na lang ng video na to.
Abangan ang pagbabalik.
Abangan. <laughs> Ay, abangan ang pagbabalik daw. So update ko lang uli kayo. So tamang kape. Yan. Ito na.
Nilaglag mo na?
Ito. Ito na si Kap. Yun, tamang kape. Siyempre may kape din tayo dito. Alangan naman siya lang. Shout out sa ano. Yan. Ano nga ito? Kopiko Blanca. So baka naman.
Ay, padawi
Tanggal antok, tanggal antok.
Padawi ulit, kajablo.